Picturean mo muna, picturean mo muna. Ay. Yan.
Uy!
Ay. Isa kay kuya nito eh. Kay Kuya Ricom isa. Kaya dalawa kinuha ko kasi isa kay kuya.
Iye mo!
Isa kay kuya. Ito kay kuya oh. Ano? Medyo layo ka konti. Yan, ganun. Yan. Para kita ba o bag. Oh, wag, ay! Wag mo na ilapit! Nilalapit mo na. Yan, tama na yan. Ganyan lang ha. Kita pa mo. Dapat bag lang. Oh. Kita kamay mo. Oh, sige, ganyan na. Okay na yan. Wow! Ganda bag oh. Lucky bag.
Uy! Ano yan? Ano yan?
Huwag ka muna pakita dyan.
Wow! Woohoo! Yang ko, mama. Yang ko. Kita kamay mo.
Laki oh. 1, 2, 3. Laki. Malaki siya, malaki.